The best fighter in the world, Manny Pacman.
Noong ikalabing pito ng Disyembre taong nineteen seventy-eight, isinilang si Manny Pacquiao sa Kibawe, Bukidnon. Kilala bilang Pacman, The Destroyer at Pambansang Kamao, siya ang kauna-unahang boksingero sa kasaysayan na nagwagi ng sampung world titles sa walong magkakaibang weight divisions. Lumaki si Pacquiao sa isang mahirap na pamilya, ngunit sa murang edad na labing-anim, sinimulan niya ang kanyang propesyonal na karera sa boxing. Ika-dalawamput dalawa naman ng Enero taong nineteen ninety-five, nakaharap niya si Edmond Enteng Ignacio sa kanyang unang laban at nanalo sa ikaapat na round. Sa laban na iyon, siya ay nasa light flyweight division at may timbang na one hundred six pounds. Ang pagkamatay ng kanyang kaibigan na si Mark Peñaflorida noong nineteen ninety-four ang nagtulak sa kanya na seryosohin ang boxing. Umalis siya sa General Santos patungong Maynila upang ipagpatuloy ang kanyang pangarap. Sa tulong ni Paul Den Correa bilang kanyang manager at ni Rod Nazareo bilang business manager, mabilis siyang nakilala sa mundo ng boxing. Taong nineteen ninety-seven, napanalunan ni Pacquiao ang Oriental Flyweight title matapos talunin ang Thai veteran na si Chokchai Chokwiwat. Sumunod dito, taong nineteen ninety-eight, nakuha niya ang World Boxing Council o W B C Flyweight Crown sa pamamagitan ng knockout laban kay Chatchai Sasakul sa Bangkok.
Down he goes, where there was a cracking body shot in amongst a barrage of blows. Manny Pacquiao has come of age in Thailand. He is a world champion.
Bagamat may mga pagkakataong siya ay natalo, nanatiling determinado si Pacquiao na umangat sa industriya. Dumayo siya sa Estados Unidos noong two thousand one upang maghanap ng mas magandang oportunidad at doon nga niya nasungkit ang I B F Super Bantamweight title. Taong two thousand nine naman, gumawa ng kasaysayan si Pacquiao nang masungkit ang I B O Light Welterweight title matapos talunin si Ricky Hatton at ang W B O Welterweight title laban kay Miguel Cotto. Hindi lamang sa boxing naging tanyag si Pacquiao, siya ay naging aktibo rin sa larangan ng politika, musika at pelikula. Taong two thousand ten, nahalal siya bilang kinatawan ng Sarangani sa Kongreso ng Pilipinas. Noong two thousand sixteen naman, naging senador siya hanggang two thousand twenty-two. At hanggang ngayon, si Manny Pacquiao ay nananatiling inspirasyon sa maraming Pilipino. Isa siyang patunay na sa sipag, tiyaga at determinasyon, kayang-kayang maabot ang minimithing tagumpay. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Para sa'yo ang laban na to, Manny!
Para sa'yo ang laban na to. I love you, Jinky! <laughs> Oo, ganun yun.
<laughs> Oo.
Happy birthday!
You know, you know.
Oo.
Oo, you know, happy birthday!
Because, you know,
Ay, oh, dapat may happy birthday. <laughs>
<laughs> dapat yung galing sa diaphragm.
Oh, diaphragm. Happy birthday.
Birthday!
So, so, so.
<laughs> Oo.
<laughs> Ganon. Happy birthday, Manny Pacquiao. Bisita ka dito sa Baguio, mag-running-running tayo. Oo, namimiss ka na dito ng Baguio City.
Magboxing tayo dito, sir. Oo. <laughs> Makapag-invite na nga lang mo friend niya eh.
<laughs> Oo, close, close kami yan ni Manny.
<laughs>
You know?
Bisita ka dito sa Baguio.
Bisita ka sa Baguio, tumakbo tayo.
<laughs> Oo.
Huwag ka na lang magdala ng sasakyan kasi balita ko traffic daw. <laughs> Oo, oo, wag na magdala ng sasakyan.
<laughs> I suffer, oo.
Mag walking-walking na lang.
Mm.
Oo, walkable city naman daw yung Baguio eh.
Oh, kahit galing kayo sa Manila, mag-jogging kayo hanggang Manila, ganun.
Oo, jogging kayo.
Mm.